Hello guys! Punta kami dito sa palayan kasi lubog na daw ng baha. Kasi malakas yung ulan dito sa amin, dito sa Bicol. Marami guys na mga palay na nabahaan, sayang. Yung iba may laman na, yung iba hinog na, pwede nang anihin. Kaso ito talaga naabutan na ng tubig, baha.
Ano kita labot sabi ah?
Adi kami kadto naglabot dyan. Ay, amo sali kami kadto naglabot.
Ay, dapat pala doon naggatang na kitang bugas. Bugas. Ayun na guys, tubigan na doon. Yung pinupuntahan namin na magtinda, ayun na, tubigan na. Wala nang makikita ang palayan.
Dalawa, sa paghinang oh.
Sorry na, nauna pala na ito ka na to.
Ito ba, kalabo-labo.
Yung mga tao guys, papunta doon.
Kadakol ka tapos
Tinitingnan nila kung saan na dumating yung tubig.
Kadakol ko babo.
Saan dumating, saan banda?
Yan ang hirap dito guys kasi pag tag-ulan talaga, tumataas ang tubig.
Pag may bagyo.
Pag may bagyo. Ito nga, signal number 2 pa lang dito sa amin, pero kita nyo na yung tubig, oh, hanggang dyan na.
Yeah. Ayan na yung mga alagang baka na guys.
Nagtagtag kami sa Kadakol ka itik.
Dito na nila dinala kasi malulunod na. Ayun, mga itik guys, oh. Nandun sa ano, dinala na nila dito. Nalnas talaga. Ikaw pala na. Ayun na guys, yung mga itik, oh. Naghalo-halo na sila. Di na alam kung kanino na yan. Ayun. Ayan, dami ng itik. Yung mga tao guys, papunta doon. Padaw na dito, padaran na mga kakanan. Yung iba guys, manghuhuli na ng isda. Ayan na, lumubog na talaga yung ano.
At ang mahuli ng bab. Ng isda. Kadakol ko ba mga narap ko mga iba?
Daming tao dito guys.
Sayang yung mga palay. Tiniting ba to? Adi ay, oh, tingnan nyo na yung palay, oh, ayun, oh. Naabot ng tubig, sayang yung palay, oh. Ani, madali nang anihin, naabot pa ng tubig. Ayan guys, nangunguha sila ng daga, oh.
Adi ama ko dong kaon sa di maitik. San ah?
Sorry.
San?
Maraming tao.
San so itik po. San so itik.
Ayan na guys. Yung iba guys, nag-ano na sa tubig, oh.
Ako pa kinabot sa lulubog.
Hindi na makaso, lunadan nila.
Kaya, wala na ko itik. Kandagada di mga solar dia. Ay, buko gayon.
Okay, ano? Ang talaga na sa itik dirasan? Amo yung kanta?
Nakukuman nira ngamin? Amo, mako talaga yun makakasalakon. Piliun na sana. Barak man. Marina, to tadi nagkauuda. Ayun na guys. Lubog na ng baha.
Mato kita ama mag kada kong katsat sa to ama.
Sari.
Adto sa tuya. Ano na talaga nalubog na.
Ano man? Ano na talaga?
Tagtagnawan ni sa si Tita Ila.
Sari.
Hatubag ah.
Sari na sira Kuya Jojo.
So, iba.
Ya, mga kisay nato ibaton. Mga kisay ya itik naton. Nagkahalo-halo na. Ya, amo yan pinagkulong nira tatay mo? Dakulong pasalamat man nira, ta kinda sira palan. Ayun na guys, ang pupuntahan namin dati, oh.
Di na talaga bayad sa simento, ma.
Di na. Para si papa mo. Ito kay papa mo.
Ay, tapos na.
Ata, mamaya na yun. Doon muna tayo. Makikichika.
Sabi kaya mag-arog-arog ka kan, ang nakadakol ka siram sabi.
Si Joy.
Ganda.
Ano mo na muna, ano?
Iba pa si Colbeng. Ay, mahadto ko, ma.
Oh. Unta, te. Sari na so itik ninyo, te? Amo na sana di?
Amo
Amo di sa nag-itlog. So di nag-itlog, nakasalak.
Di man ko naggalin sa.
Ay, amo, morita di mo naggalin. Nya, so kindi sa itlog talaga, dana ngani.
Ako pag para ko kuno ni Manoy Mandi daw si Mandi.
Pigkarakamkam.
Ay, ako na sa iba. Iba sad ko pa kayo.
Kawawa tong mga itik, oh.
Sana ako
Tinubuan ko tubig nga natin.
Amo, grabe.
Binuksan talaga sa ano.
Binuksan talaga so dam. Nagsabi talaga so kuwa, so gabi sadto barangay na binuksan ngani so dam sadi Buhi.
Oo.
Kaya sabi ko, pag binuksan talaga dam, dumuduwag talaga tubig.
Buko pa man ang to, ano, gabi.
Nag-end talaga so kuwa, so, oo, sadto na buwa na ngaya mag-andam ngaya kamo ta nagbukas na pati ngaya dam sa Buhi. Pag nagbukas ngaya, sumusunod niya kan sa sadi naman na magbukas. Talagang kaipuhan ni kuwa so
Ako ta bigtaas nga na ako tubig.
Kaya namurisaw ngani talaga ako na pagkasabi ko kuwang nagbukas na sa dam ay tumutaas talaga.
Kung sadi pa rin sinagkatulos nira. Ta sadi, diri man sadi makukuha.
Sa akong Jojo, isa din na magkulong.
Dapat ngani kinta na sa mga bako sadto, pwede na dito sadi paglabot, oh. Sadi na kita pinarada. Kaya
sabi, amo baga sabi sadto barangay, dapat kuno dawa sadi na sana nira ginarahi so lunadan, sira na lang nag-end sadto. Dana to ba sana to semento?
Sa iba.